So yun guys na uh, ber months na naman. So ibig sabihin yan, simula na naman ng mga sale natin, mga bigating sale na naman natin sa mga bikes. At simulan natin dito sa Trinx V C T one thousand Quest na full carbon twenty-niner. Ang price po nito is twenty-one thousand five hundred pesos lang. Ayan, naka air fork po yan, twelve speed hydraulic, naka Maxxis na Icon. So yan, one by po ang kanyang crank. So yan o. So napakaganda at napakamura po ng kanyang price. So ano pa nga hanapin mo? So magpay payday na, at kung nagbabalak ka na mag bumili ng iyong bisikleta, siguradong ito ay napakagandang pagpipilian. So meron pa tayong mga naka sale, lalo, lalo na sa mga Galaxy bikes. So yun, no, abangan niyo yung mga yan. I-reflex natin once meron na tayong available na uh, i-video. Naka-box pa po sila. Uh, katulad niyan. No? So yung mga naka-big sale po ang mga Galaxy bikes natin. So check nyo yan mga idol, lalo, lalo na sa mga gusto magkaroon ng mga service o kaya magkaroon ng bike pang ride. So yan, pasyal lang kayo dito lang sa Bike South Warehouse, ang bike shop ng bayan. Yan o.